Patawad mo aking kapangahasan, binibini ko, sana'y maintindihan.
Yan po ang banda ng Nasty. Kita niyo naman po kung paano namin ginagawa ang video namin.
Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo,
Kaya pag sumisikat kami,
ngunit para lang sa'yo, ayaw nang lumayo.
para lang to sa inyong lahat. Kayo ang inspirasyon namin. Salamat.
Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Di ka magsisi na ako'y pagtakpan. Di na dapat na ako'y pagbigyan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo, ayaw na lumayo.
Ngunit para lang sa'yo, ayaw na <clears throat> Siyempre ako naman.
Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan.
Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo aking
Oh.
Bigla bigla po.